Dok, niresetahan po ako ng insulin ng doktor ko. Pwede po bang mag-insulin plant na lang? What's up, guys? I am Doctor Marian Samson, isang endocrinologist from the Philippine College of Endocrinology, Diabetes and Metabolism. Halika, usap tayo. Isa sa mga sanhi ng pagkakaroon ng diabetes ay may kinalaman sa hormone na insulin. Insulin? Yes, insulin. Ano nga ba itong insulin? Ang insulin ay isang hormone o natural na kemikal na nagmumula sa isang parte ng ating katawan na kung tawagin ay pancreas. Importante ang insulin upang magamit natin ang glucose na nanggagaling sa ating mga pagkain. Ang glucose kasi ay ang pangunahing source of energy ng ating katawan at kailangan natin ito para tayo makagalaw na maayos upang magawa natin ang ating mga daily activities. Mahahalintulad sa gasolina ng kotse ang glucose. Importante para ito ay umandar. Pero kapag kulang o may problema sa insulin ng isang tao tulad ng pasyenteng may diabetes, hindi nagagamit ng katawan ang gasolinang glucose at ito ay nananatili sa dugo. Ang nangyayari, nanghihina at tumataas ang blood sugar level ng ating mga diabetic. Kaya, isa sa mga pinaka-epektibong gamot sa diabetes mellitus ang pag-inject ng insulin. Pero, hindi magkapareha ang injectable insulins sa halamang insulin or insulin plant. Ang insulin plant ay pinaniniwalaang nakakababa ng blood sugar levels sa mga pag-aaral sa mga daga na may diabetes. Hindi naman tayo daga, di ba? We are humans. At sa kasalukuyan, wala pang sapat na ebidensya na sumusuporta sa paggamit ng insulin plant in humans bilang isang safe at epektibong gamot sa pag-combat ng diabetes at mga komplikasyon nito. Para sumakses sa diabetes, step by step yan. At isa sa pinaka-importanteng step is to always consult your good endocrinologist. Bye!